Ito yung dambuhalang bato, mga ka-TH, may marka na letter C. So ngayon ipakita ko sa inyo yung mga marka, yung buo kabuuang bato. Ito muna yung letter C ipakita ko sa inyo at saka yung butas na malalim na tinatry ko na ginawa sa ilalim. May nakuha ako dyan na lumang kun na biak. Ngayon ipakita ko sa inyo yung buong bato at saka sa direksyon ng tulis na yan. Okay? So, yan mga ka-TH ang buong bato. Nakatriangulo siya. Nakatriangle. So may deposit dyan na sinasabi. Doon may big deposit doon. Ayan. Ayan oh. Ayan. Tama yung hinala ko, mga ka-TH, na may butas talaga doon. Yun. Pag ma-explore yun, sino kayo may-ari ng lupa na yan? Dapat ma-explore yun. Yan mga ka-TH. Yung direction niya, papunta doon sa butas na sinasabi ko nga parang cave na may circle sa likuran. Tsaka ito. Dapat lalabas niya kasi papunta yung butas dito. Pero wala siyang labasan. So meaning, dead end na siya. So siguro may deposito doon. So kumpas tayo, mga ka-TH. Okay? Yan ang bato na may letter C. Marami itong butas-butas dyan.